Yo, what's up mga kasaintsinner? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, ayan, mag-subscribe na and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan, so dahil walang upload ngayon, ipipicture ko yung proposal ng tropa natin sa kanyang jowa.
Oh my God! Wow!
Ayan, si Papa Warlen. Ayun, shout out sa'yo, Papang. Ayun, so andito ko ngayon sa bahay ni Otol Godwin. Ayan, kasama namin si Ro Burog.
Shout out.
Ayan. Shout out, pa-shout out.
Pa-shout out kay Ma'am Lely Andato. I love you, mahal.
Ayun, kasama natin si Luigi. Ayan, shout out.
Shout out kay Maricel uh, Montero nasa Saudi. I love you, boss. Happy Mansari.
Ayun, naman, sari pala sila. Sana all. Woo! Happy Mansari sa inyo. Yun. Tapos si Godwin naman, ayan.
Shout out kaniyang Bakit. I love you, Ana Presley Pinto.
Ayun. Lahat sila may mga jowa. Tayo lang wala. Peace yo. <laughs> So, ayan.
Gago!
<laughs> Ayun, may kunting inuman, chill-chill lang. Ayan, so dahil walang upload, uh, eto muna. Panoorin nyo yung proposal ni Papa Warlen sa kanyang minamahal na jowa. So, ito yon.
Apa ya?
Background. Kayo. Ganun, ganun.
Siyempre yung munjim cake ni Ma'am. Ikatam ay electric pa niya.
Ako, money cake. Mo money cake.
Sana all may money cake.
Money cake.
Sana all money cake.
Ay.
Sana all!
Sana all money cake.
Sana all money cake.
Sana all. Nel, alam di puto mo anya. Ay, ang dami anayod ta. <laughs> Ang kagner-nervyos ama nung Warli. <laughs> Ay, sana all.
I hope she has your eyes, finds out like you and I
Paring tuming ka.
She looks so
Hmm, sana all, sana all, sana all, sana all, sana all. Li parang mumeka nun ani. Di cake na <laughs> ni Kale.
Na?
So, ayan, napanood na mga ka-Saint Sinner. Napaka-sweet nila, di ba? Sana all, Papa Warlen, sana all. Ayun. So, by the way, congrats sa inyo, Papa Warlen at kay Ma'am Julian, aka Bulma, Tita Bulma. Ayun, congrats, stay strong, best wishes. Ayun. So, hanggang doon lang. Maraming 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 salamat sa inyo mga ka-Saint Sinner sa panonood. Ayun, hanggang sa muli.